Good morning! Tignan niyo sila guys, oh. Ah, good morning! Alam nila nandito ako. Ay, good morning! Waiting the food! Ah, hinintay nila yung food nila. Medyo malabo na kayo. Kahapon ko lang kayo nilinis. Malabo na naman kayo. Ha? Oh. Tignan mo to. Ito ang tawag ko nito si Malakas. Malakas! May orange siya sa taas ng ulo niya. Malakas! Malakas! <laughs> Is yung white is si Mabagal. Ah, si ano? Si man, si ano? Yung black, what and, black and white, si Mabagal. Kasi disabled yun siya eh. Tapos ito naman, <laughs> ito. Pangalanan ko pa yan sila. Hindi, hintay nila yung food nila. Oh. Give natin ang food. Give natin. Alam mo guys, may, may bugsay pa ako dito at boat. Oh. <laughs> Pero wala yung tao na nagbugsay. Ito nga pala yung food nila. Ito, ito sa mga mga tambok. Ito naman sa mga gagmay. So, i-give natin sila. Mix lang natin. Ayan, ito. Kulit ng mga, mga pusa ko din. Makulit din. Ayan. Malakas to sila magkain. Ayan natin ha. Ito yun. Ayan. Ganyan kadami yung binibigay ko. Mas magmerenda yan sila mamaya. Mga after four hours. Kasi sa mga maliit din, itong powder, parang powder siya. Kaya medyo malabo ang tubig kasi gawa dito siguro. Mm. Ayan. So, i-give na natin. Maghahabulan yan sila. <laughs> Tignan nyo guys. Oh, ano na? Waiting na kayo. Dali. Give na ng food. Hello! Good morning! <laughs> Yan. Yan. Give na natin ito ang food nila. Ano mo ah. Ano ko sila ang bibilis. Di ba magwi-winter na dito sa amin? Nilalagyan ko siya ng heating. May heater yan sa loob ng aquarium. Yan. Guys, ito. Ito! Enjoy! <laughs> Enjoy! Ayan, kain na na sila. Busy-busy na kayo. Ay, kayo, kumain na kayo. Nag-aaway din sila lagi. Dan tatlong dilaw.
Medyo malabo yung tubig kasi yung ano, filter, parang lalabuin niya yung tubig ba, ikot-ikutin. Kasi malakas yung filter. Pinalitan ko na, malakas pa rin siya. Yan. Tapos nilagyan ko ng heating doon. Heater na siya, guys. Yan. Social yung isda. Naka-heater. Ayan. Enjoy! Enjoy! Hello! You are so cute! <laughs> Meron akong dalawa nito. Cute. Very cute. Thanks God, malakas sila. Malakas, na healthy. Natutuwa talaga ako dito sa kanila. Parang na, na ano ang lungkot ko. Huh? Natutuwa talaga ako dyan sa kanila. Ayan. Hello! Ito, oh, beautiful! Oh, sige. Oh, magbabay na kayo for the content for today. <laughs> Bye, guys! Thank you so much for watching my fish. <laughs> Si Sophia. <laughs> Si Sophia. Hi! <laughs> May good morning kanila. Ay, naka-close yan. Hindi mo yan maano. Mabait yan. Hindi yan takot. Okay. Bye.